Okay lang kuya.
Putik til.
Ligaya.
Ang sama talaga nila.
Nilabanan ko sila kuya. Pag nilabanan ko sila kuya
Ha?
Tibayin mo yung loob mo.
pero
Tibayan mo yung loob mo. Ikaw din.
Dapat bumalik kayo. Huli na! Huli na!
wala akong magawa kuya.
Oh, mana ba
Pinagsamantalahan si ate.
Pinagsamantalan.
Oo, wala akong magawa.
Putik til.
Nakuha gid yung pagkabirhin.
Nilabanan ko sila kuya pero binugbog nila ako.
Kuha gyud.
Ang ibig sabihin, nakuha ang pagkabirhin mo.
Pinagtutulungan nila kuya. Binugbog nila ako kuya.
Pinagtutulong-tulungan nila ako lahat! Ayaw nila!
Gani gud.
Putik til yun ni ron bay.
Salbahe.
Yan mga Brad.
Patawarin mo kami, Ligaya. Ngayon ko lang naisip na ano. Brad, mahirap ipaliwanag yan.
Kaya nga.
Sus putik til.
Pagsamantalahan kanila. Wala na, wala na Ligaya. Lahat sila patay na.
Pamutlo na to to. Og.
Marami pa sila, Brando?
Ha?
Marami sila?
Pamutla na to to ta.
Marami sila kuya.
Ba't kukunti na sila ngayon dito?
Ah?
Ba't kukunti na sila ngayon dyan?
Nagsikalat sila kuya.
Bang umalis silang mga kasama.
Wala yung iba dito?
Mamaya babalik din yun.
Kaya nga.
Nakikita ba nila yung, ah, nakikita niyo yung ano? Yung pinuno nila?
Pinuno na.
Hindi.
Hindi ba?
Dahil may mga takip yung mukha nila.
Salbahe. Daming nagdugo siya, Brad. Daming dugo.
Nagdugo.
Paghawak ko doon sa ano niya, yung puwitan.
Hmm. Hmm.
Yung ano pala niya, daming dugo pala, oh.
Uh, nakuha pala nila ang pagkababae ni Ligaya.
Kaya nga kuya,
Ako gitu nga bay.
Tingnan niyo mga idol, oh.
pinagtutulungan nila sila kuya.
Ang sama talaga nila.
Ha?
Pinagtutulungan si Ate Ligaya.
Pinagsamantahan nila si Ligaya.
Pero wala akong magawa.
Huwag ka mag-alala dyan, Ligaya. Masanay ka rin yan.
Salbahe.
Hmm. Sanay ka din.
Okay lang yan.
Patawad sa inyo kuya, wala akong nagawa.
Okay lang, Brando.
Ginapos ako.
Talagang sabik sa babae mga yon.
Ito mga idol.
Tibayin mo ang loob mo, Ligaya.
Tingnan yung kamay ni Dante mga idol. Oh.
Ligaya, huwag ka nang, huwag mong iiyak. Hindi madala sa iyak yan, pero kailangan lumaban ka.
Maraming dugo ang kamay ni Dante. Tingnan niyo mga idol. Oh.
Pagpasaan ko sa kanya, ganun, oh. Nagdugo siya. Oh.
Pinagsamantalan talaga nila si ano, Ligaya.
Grabe, salbahe nga.
Matarantado talaga yung mga loko na yun.
Ah.
Ligaya, patawad na di ka namin na iligtas kaagad.
Ah.
Hmm.
Ligaya. Tawad talaga, Ligaya.
Sakit ang katawan ko.
Hmm.
Huwag ka mag-alala.
Ah.
Wala na. Ginamit ko to ngayon, pero huli na lahat dahil
Balikan namin yun.
Oh.
yun na nga.
Kung bahala, papakita ko sa, sa kanila kung
Ang pinakaingat-ingatan mo na ano na.
Wala kayong tubig. Ah. Tubig.
pakita ko sa kanila kung paano ako magalit.
Tubig kuya, tubig. Kuya, tubig.
Tubig. Si, may tubig ka dyan, Brad.
Tubig.
May tubig na?
Hmm? Kang ina doon na kuha gini ng pagkababayan Ligaya doon.
Tubig kuya.
Hmm. Hmm.
Yun nga.
Wala pa kayong kaon, kain kanina. Ligaya, huwag ka nang iyak. Hindi na.
Ano diri ba?
Hmm?
Gamitin mo yung ano, lakas na loob mo.
Hmm?
Tubig, tubig ko.
Oh.
Ah, ate. Ate.
Hmm.
Ano?
Brad.
Tol, Rando, pinakain ba kayo nila?
O ilang piraso nagtulong-tulong sa kanya.
Pinakain ba kayo?
Marami talaga nila kuya.
Hmm.
Sige lang.
Hindi ko mabilang kuya kasi gabi na yun.
Hindi ako nauhaw.
Ganda. Bigay. Bihira. Nanginginig pang katawan niya, oh, ano, kamay niya. Oh.
Hmm.
Dahil sa sobrang bugbog.
Salamat kuya.
Pero wag, wala na sila.
Buti na lang na ano, na ano, naabutan namin.
Sadyang ibabao na sila sa lupa. Oy!
Brad, Brad, Brad.
Tawag ng laban.
I, banti, Brad.
Hindi, berhenti, berhenti.
Banti, Brad.
Pande,
Oy, oy!
Ikaw mo
pande, pande, pande.
Sige, sige daw, sige daw, daw.
kanda, Brad.
Sige, Brad, oh.
Lapit na.
Eh, ikon, Brad. Oh, sige.
Lapit, lapit.
Ge! Labay kayo! Ha!
Oh, da. Mm, sige.
Ano, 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 Brad.
Go!
Ay.
Labayan! Go!
Tara, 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 tara. Kanino to? Kanino to?
Di, atras, atras, atras! Apo, atras! Meron pa, parating! Alalay, alalay, kaligaya!
Pinunong kukoy daw. Nawag na, nawag.
Alalay, alalay!
Si Ligaya, tumayo ka, Ligaya. Dandahan lang.
Iya, iya ka.
Itayo mo, tol.
Ge, ge, ge! Tiwasi, tiwasi! Tiwasi, tiwasi nyo!
Na, tusi, tusi na. Mati na, mati na.
Dili na kabangon!
Hmm, da, hmm, buto. Hmm, buto, hmm.
Sa bahay mo!
Da, buto.
Samantalahan nyo!
Yati mo.
Hmm, buto.
Ana!
Hmm.
Ay, balik!
Hmm, buto.
Hirap na maglakad. Hirap maglakad, oh. Wala na, wala na. Sige.
Tara, tara, atras, atras, atras.
Hmm.
Alin niyo kamera ko.
Buhay pa yan, oh. Ayan, oh, gumagalaw pa.
Eh.
Hmm.
Saan ko na to?
Hmm.
<laughs> Iyak, ano yun? Hmm, na, hmm, patay.
Ya.
Di man ka nga isar ka.
Kana sa.
Kano, oh, na, nagginhawa pa, oh.
Kana, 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 kana.
Ginawa pa. Hmm.
Ya, kana, kana. No?
Ginawa pa na.
Ni, maka.
Balik, liog. Ang mga salbahe mo, ha? Mga manyakis mo!
Kana, putli na, putli.
Sinamantalahan ng pagkababae ni Ligaya.
Put, na.
Ano kaya mo maglakad?
Hmm, na, putla ng
Hindi makalakad, Brad.
Ha? Ito lagi na.
Grabe.
Baka kayo.
Ito.
Sakit yan.
kahwaging girosyon nantong isa ganina. To, tinwa na to. Tinang tindog na.
Salbahe mo.
Putol lang mga ugat, ana.
Alalay lang, Brad. Kaya makalakaw na sila, hinahintay lang.
Oh, lalay lang. Oh.
Hinihinay lang, Ligaya.
No.
Basta to si Brando, ano? So, okay lang, Ligaya. Maintindihan nila, ha? Ako malalay sa'yo.
Oo.
Kasi, hindi naman sa ano to, baka magsisilos yung ano mo dyan. Ang sa akin lang, nagtutulungan tayo.
Huwag kang mag-alala, Ligaya. Kasi yung
Sige, lagi.
Eh, kasi ako, meron akong mga cellphone dala.
yung tumulong lang sa'yo, wala na, patay na.
Di ako pwede.
Huwag kang mag-alala, makasa, Sanay pa rin yan.
Di.
Sige, ah, akit tayo sa taas.
Ligaya.
Sige, sige.
Lakas mo loob mo.
Yung bag mo, Brad.
Bag mo, bag mo.
Uy, hindi pala bag ko.
Nah, tanawa gyud oh.
Eh, ligo lagi.
Pila ni sila kabuk ng tabang?
May bag pala ko. Nakalimutan ko sarili ko, Brad. May bag pala ko.
Pila daw katawo daw? Pulo.
Mm. Mm.
Yati ra.
Grabe to.
Eh.
Kontrol lang. Ano, alalay lang.
Sige, alay lang, alay lang, Brad, alay lang.
Ah, bigay kita tungkod. Ha? Tungkod.
Masakit pa yan.
Mm.
Brad.
Oh, hawak ko ito. Anak-anak ka lang.
Anak-anak lang.
Napakalaki naman.
Para ka si Moises ba?
Ito.
Sige.
Sige, kuha, kuha ng kita. Tara na.
Kana, gaan mo na, gaan lang mo na.
Gandra na kay uga man na. Gandra na.
Hindi basta yan. Masakit talaga yan. Sobrang dami nila nagtulong-tulong sa'yo.
Ano, Brad, yung, yung kamay mo, Brad? Brad, yung kamay mo. Ano?
Yung kamay oh.
Oh, legit ang dugo niya.
Oh, legit.
Oh.
Dugo gitu.
Sa bilahan niya ba?
Bilahan.
Hindi, dugo gitu.
Putik til.
Wala ang pahinga hanggang umaga.
Grabe, puti na lang hindi na
Eh, grabe mga salba. Sa dami pa naman nila.
na hemorrhage ba no? Hemorrhage ba nga anak bay?
Grabe.
Gani kinakayanan ni kuan ba?
Pinagtulungan nila si Ligaya.
Ligaya ba?
Mga walang hiya talaga to.
Dapat sa kanila,
Putlang tanig kuan yung mga bata ni.
Wala namang kwenta kung masarapan sila. Eh, ito na oh, mga patay na.
Hmm?
hindi na rin maramdaman ng sakit.
Mga gago talaga to.
Hmm.
Kasi patay na eh. Tara, tara, baka babutan pa tayo.
Tara, tara.
Ligaya.
Hindi ba? Putlang tanig mga kuan ba?
Pero,
Eh, putli, putli. Na.
Ano video ya kay akong
Di ay lag video eh.
Sige, sige lang bidyon.
ha?
Ay lang
Kana.
putla-putla na.
bidyon.
Eh.
Di lang nato na
Putlang tanig mga kuan ni.
Oh.
bidyon kay.
Gusto mo ligaya, ikaw magputol? Para makaganti ka?
Eh, putli na.
Sige, putli lagi ya.
Hindi na.
Eh.
Patay na rin naman yan.
Ay,
Eh, putli na kay itong pakaon sa pato na.
ay video ya kay akong putlo ni.
Putla, putla, pare.
Ini isa.
Mm, na, mm, kana, mm.
Putla na doon. Na, sana.
Oh, may tingog pa.
Mm, na, nitingog pa. Nitingog pa eh. Mm, mm, na.
Hmm.
Na.
Mm.
Putol di. Hmm.
Dami angay. Mm, na. Mm, mm.
Putol gid, wala.
Mm, na, buhi pa man na yung kagwang oh.
Buhi pa di ka ha?
Kaning isa.
Giputli, Brad, kana, Brad.
Pero kang bangag ka.
Putla, putol, Brad.
Eh, eh, put. Ah, kana, kana, putli na. Mm.
Hmm.
Na.
Kana, putli na.
Hmm.
Na, lah.
Ta, ta, siglit ang dugo, oh.
Hmm. Ka.
Sir Chirit oy.
Tarantado pala itong mga buhay pa.
Yan
Kaning isa.
Sir Chirit oy.
dapat sa inyo.
Kaning isa.
Ah, gamay mo nag-utin, Brad.
Hmm. Ha? Hmm.
Ah.
Hmm.
Na, Jesus, mm, na. Mm,
Ah, kana.
Hmm.
ah,
Yeah.
Hmm.
mm.
Hmm. Enggak.
Ta.
Enggak.
Yan ang dapat sa inyo.
Yan, mga tarantado kayo ha. Yan. Wala na ari, wala nang ari yung tatlo na ano.
Sir Chirit bay. Chirit.
Mm. Mabubulok kayo sa ano. Dahil sa ginagawa nyo.
Enggak.
Wala nang ari yung, yung tatlo.
Tarantado Enggak.
Ganun, alalay ng ligaya.
Hah?
Kasi, ano,
Tara, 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 tara.
Eh, eh.
pero, di tayo ka na. Kasi, gusto ko na tanggalin ko itong ano. Gusto ko na tanggalin to. Para hindi ko na makokontrol sa sarili ko.
Ha?
Tara, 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 tara. Tara.
Nanginginig ang katawan ko, Brad. Parang gigitaw ang isip ko.
Tara, tara, tara.
Tara, tara. Ha?
Puro mga malaki mo.
Kaya pa?
Kaya?
Katawan ko kuya.
Ha?
Binugbog nila ako.
Okay lang yan, okay lang yan. Kaya yan.
Hirap na hirap ito maglakad.
Binugbog nila ako.
Putig tila sila eh. Sige lang, nakabalos naman ta. Karena.
Dito, dito, dito.
Medyo malayo pa rin tayo.
Ikaw, Brando. Kaya mo pang ano? Dadahan lang. Pinaka-importante, buhay ka. Kahit nawala yung pagkababae mo. Importante na ano, nabubuhay ka.
Buti ba, tulungan tayo sa kan ba?
Kahit,
Tulungan tayo sa agimat mo.
yun nga, Brad. Pero yun na nga, Brad. Parang may laging kinakausap ko sa nagagawa ng ano, Brad.
Diretso, diretso, diretso.
Wala na akong paraan na ano. Ito, ito. Dito pa rin ang ano, ligaya. Kamera mo.
Ano, Dol? Kaya mo pa, Dol?
Yan, yan. Yan siguro yung ganito siguro kalalaki, no?
Ka, ganito kalaki siguro.
Hindahan lang.
Ah. Yan, sampun yan. Talagang
Sige, bantay, bantay mo, una mo.
hindi.
Una mo, una, una.
Gihatiin natin yan.
Ano, ano, sige. Alalay kayo. Sige.
Tara, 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 tara.
Tingin tayo doon. Yun nga.
Da, relax ka da.
Relax, relax.
Hmm, relax ah.
Diyan lang muna.
Da, pahinga sa drio.
Oh.
Diyan lang, pahinga muna.
Pahinga sa drio.
Pahinga muna, pahinga.
Upo ka doon natin, upo ka.
Dito, dito.
Ito. Okay, pahinga muna kayo.
Dito, dito.
Dito, dito. Dito, Brando.
Dito, bro.
Teka, Brando.
Kaya, terus bangko ko.
Oh, dia. Tayo, bay.
Okay, up, up, up. Dadahan lang.
Ini, ini lang, ini, ini lang.
Parang nangangatog mong hita mo.
Oh, kurog kayo na, bay.
Brando rin. Oh.
Kurog yun na, bay. Ih, putig til.
Eh.
Salbahe mo.
Hmm, dako ligaya. Ligaya. Ano ba yung mga gaso lagi ito?
Mas malaki pa daw dyan yung iba.
Ha?
Mas malaki pa daw siguro. Malalaking tao eh.
Brando, hindi ka ba tinira nila? Maka, wala sapit mo ha?
Hindi kuya. Hindi, wala. Ate lang.
Ha?
Kita mo.
Nakita ko silang lahat kuya, pero wala akong magawa kuya.
Oh.
Pinilit kong lumaban para maprotektahan si ate pero pinagtutulungan lang akong binugbog.
Mm. Putik din eh.
Kung ganito, kung ganito kalaki, masakit talaga yan.
Oo. Eh, sampo. Sampo ka tao.
Pero kung
Sampo sila niya. Ganyan kalaki lahat.
maliit lang mga kargada nila, hindi yan masakit.
Oo. Oo.
No?
Masakit nga ang tamtax bro, na maliit.
Eh, visit.
Grabe eh.
Oo.
Dito pa rin.
Oo.
Eh. Laman ko na ba?
Hmm?
Oo. Mm.
Okay lang yan, ligaya. Wala na, pilot raw na.
Mm.
Salamat sa inyong lahat, Kuya Idol.
Pilot na, mapilot na, ma ma mayor na.
Maraming salamat sa inyo kuya.
Imna na nagmaksilin og pinamik.
Maraming maraming salamat.
Sinabi pinamik.
Hmm.
Ang nakatakutan ko, kung si Brando ba, kung tinira din sa puwit ba, yun ang pinag takot ako ba, baka ma
Yun na nga. Oo. Oh, yun lang. Na. Yun nga, eh, hirap din maglakad eh.
Wala kuya, wala.
baka ma-internal hemorrhage ba?
Mm.
Oh, ma ma mahirap talaga lumakad kuya kasi binugbog nila ako.
Mo ito.
Ano?
Ay.
Pero hindi hindi tin, inano.
Pinalo yung tuhod ko kuya, pati dito.
Mm.
Na.
Pero hindi natanggal yung ano mo, bunso, yung dito mo, yung maskara kay pag natanggal pa yun, gwapo ka pa noon.
Gano?
Na.
Mahirap ba ma
Ay, tira yun siya.
Kana lang.
Ligaya kay babae man di. Hamis lagi daw, ingon, ingon sila.
Gani no, mo to'y
Oo, kuno na ligaya, hamis daw.
Puro nga sila mga bungal.
Ha?
mabungal mga mga
Puro mga bungal.
Ay, bungal.
mga bungi.
mga pangag no.
Pangag.
Bungi ba bungi pangag.
Hmm.
Patawad sa inyo kuya.
Puro mga manyak talaga, Kuya Idol.
Patawad sa inyo.
Gitira gid puting tili.
Patawad talaga sa inyo kuya.
Bro, okay lang siguro yan, bro.
But
Okay naman siguro na.
Ah, okay na mapi, hindi naman.
Sa, sa babae.
pero iwan ko lang Brad kasi
Kay, kung nasarapan lang, okay lang.
Mm.
eh sobrang oh, nagdugo siya oh.
Kung masarapan, okay lang naman siguro na.
Ate Ligaya, patawad.
Kung masarapan.
Sobrang dami siguro.
Pero hindi, hindi, no?
Okay lang yun.
Oo.
No?
Mm.
Mm.
Alam ko na hindi pa rin nakakatulong sa akin.
Okay.
Gani no.
Ginapos nila ako ate. Ali yung kamay ko. Pinali yung kamay ko ate.
Paano na ako nito?
Yan ligaya.
Wala na akong mukha ihaharap sa mga kaibigan ko.
Ilan bang tao na nagtulong-tulong sa'yo, Ligaya?
Hindi ko alam kung ilan yun sila.
Sa, marami, marami yung, marami yung kahapon.
Hmm?
Dahil hindi ko natatandaan ang mukha nila dahil may mga piring.
Mga piring. Baka mga
Baka, Dax, baka kasama rin yung sa, sa anak mo na tumira ba?
hmm. Hmm.
Sabi nila, sabi nila kahapon, wala daw, wala daw dito yung, yung ano, pinuno nila.
Ano sa palagay mo, Dax? Wala nga daw dito.
Wala, Kuya Idol, hindi dumating yung kuko. Kuko ba yun? Ano pangalan nun?
Oh, Kukoy.
Kukoy. Hindi yun dumating. Apat lang ang nagdating kahapon.
Daghan gid na sila bay kinahanglan niabot ko.
Pero wala silang sinasabi sa iyo na Ligaya na ah, nandito si Kokoy.
Wala, wala.
Wala dahil three days pa daw yun bago bababa.
Wala kami narinig.
Nandun daw sa kabilang bundok daw ang gianuhan, giakyatan.
Na.
Kuman i
Three days pa daw yun babalik dito.
Ha.
padoktor na to na bay kay basig kuan na ba, no?
Doktor tana, ito pa raspahan ba?
Hmm.
No.
Respond, respond.
Raspahan na to, raspahan
Doktor na to na bay.
Uh, pagdating ng three days, uh, mal- malalaman din natin kung
palitan. Nya, pero na to, painumin natin ng gamot ba?
Oh,
Hmm.
sino yun na Kokoy.
gamot ito.
Pero mas mahal, medyo may kamahalan ng gamot na yan. Uh, yung, yung mga ano lang ba? Yung mga gawang ano lang.
Mm. Ah, yung mga dumi nila.
Oo, nga na ba?
Gawang Pinoy.
Hmm.
Gawang kalye lang ba?
Hmm.
Mm.
No?
Ay, ibig sabihin, palinisan.
Oh, palinisan mo dun sa
Oo, di, maliban sa palinisan, baka mabuntis ba, delikado.
Oo.
O, kailangan makuha yung, ano,
Oo.
Oo.
para hindi mabuntis.
Ay, hindi mabuntis ba? Painumin natin ng yung gamot sa ano ng
Gamot.
Ano?
kahoy bitaw.
Mapait-pait.
Oo.
Yung pang kuan pang uh,
Yung mapait. Yung mapakla.
Sige.
pang kuan sa manok, pang
Tara, tara.
So, ganyan lang, Ligaya. Di lang yung matulong namin kay
purga.
Oo.
baka magbunga yung ginawa nila na kahalayan. Mga salbahe talaga yon.
Sige.
Dapat sana lagyan ng kandado.
Dada lagi. Tara. Ilalim mo si ano ba?
Hmm, sige, sige, sige.
Sige, sige, sige. Na.
Mauna mo, magbantay ko sa taas. Ha?
Oh, sige.
Oo, sige.
Kami na dalawa, maguna kami. Baka may mga kalaban.
Asa yung tungkod? Brenda, alalayan mo, Brenda.
Sige, tara.
Ako nahirapan kasi kasi malayo to. Nasa isang isang kilometro ang pa akyat.
Oh, grabe. Sobrang tuktok. Ha? Grabe.
Mauna kayo, kay dito kami.
Sige.